Mga ka-power, ito yung isang process sa kalamansi kung papaano mas mabilis siyang mapag, uh, pabulaklak. I-dehydrate mo na siya. Katulad nito, kala mo, lanta na talaga. Ibig sabihin, dehydrated na siya. Pag ito mga ka-power, pinatubigan mo, nako, putok ang mga bulaklak nito. Katulad nung isa na nandun, puntahan natin. Ito mga ka-power, last Saturday, ganun siya. Yung halaman na pinakita ko sa inyo kanina, ganun siya. Halos sa lanta talaga. Pero tignan mo ngayon, no? After one week, pinatubigan natin yan. So tingnan mo kaya buhay yung mga damo sa puno niya. Dahil binabarang ko ng, ng ating pandilig na hose yan. Tapos sa kasabay ng pag, ano, pag, uh, galing niya, ang pagputok naman ng mga bulaklak. So ayan, meron na siya, ang dami. So ganun ang process na gagawin ko doon sa iba na ginawa natin. Katulad nitong katabi niya na ito, lantana. Ito eh atin namang babaran mamaya ng tubig bago tayo aalis, bago tayo uwi. Tapos malalaman natin to pagka dating ng uh, sunod na linggo, putok na naman ang bulaklak nito. So ganun lang mga ka-power, i-dehydrate lang natin yung ating halaman at ah, lahat sila halos may bulaklak na. Alright? Yan lamang mga ka-power, maraming salamat. Adios. Babus.